Yung sinakyan ni Olive at ni Jade.
Mukhang nasiraan sila. Tara, tingnan natin. Check ko to. Likod. Wala sila.
Alam mo dati iniisip ko, kakampi ni Olive si Jade eh. Pero nung nakasama namin siya, naramdaman ko na totoo yung pinakita niyang kabutihan. Kaya sana walang mangyari sa kanya masama.
Basta isipin na lang natin. Nakapatid pa rin ni Olive si Jade.
Sana maisip ni Olive yun. Eh, hindi ko alam kung ano tumatakbo sa utak nun ngayon.
Ate, please! Tigilan na natin to, ate! Ate! Ate, tama na! Ah! Ate, ate, tama na! Kahit saan ka magtago, hahanapin ka ng batas! Hindi sila titigil hanggat hindi ka nababalik sa kulungan! Wala akong pakialam! Ate, please! Itigil na natin to, ate! Ano ba nangyayari sa'yo? Ako to, si Jade, yung kapatid mo! Sabay tayong lumaki, ate. Malalim yung pinagsamahan natin. Ba't mo ginagawa sa akin to? Bakit ngayon mo lang naisip yan? Magkasama tayong lumaki, di ba? Dapat magkakampi tayo, pero anong ginawa mo, ha? Kinampihan mo sina Emma! Ate, ate, buksan mo naman yung puso at isip mo. Bigyan mo sila ng pagkakataon.
Dan, wala sila dito.
Baka nandun sila. Puntahan natin.
Tara.
Alam ko kung gaano kasakit para kay Aling Ligaya ang ipamigay tayo. Pero kinailangan niyang gawin yun, ate, para mabigyan tayo ng magandang buhay. Mas pinili niyang mapalayo sa atin para siya na lang yung mahirapan. Mas pinili niyang bigyan tayo ng magandang kinabukasan, ate. Naging isang ina ka rin. Alam mo kung gaano kasakit ang mawala ng isang anak, ate. Lalo na ngayon na wala na si Mookie sa'yo. Pag sumuko ka, ate, mas magiging magaan ang lahat.
At pangako namin sa'yo na hinding-hindi ka namin pababayaan sa laban mo, ate. Sasamahan ka namin kasi may pamilya na tayo. Hindi na tayo malulungkot, ate, kasi may nanay na tayo. Nandito na yung totoong nanay natin, ate.
Lola, huwag na po kayo mag-alala. Panigurado okay lang po yun si na Mami, si Tita Jade, si Nanay, tsaka si Tatay. Okay lang po yan. Huwag mag-alala.
Sana nga, sana nga maayos lang sila. Sana lang din magkasundo na sila. Wala nang masasaya pa sa isang inang katulad ko, kundi yung makita yung mga anak niya nagkakasundo.
Tumigil ka. Kung hindi, ihahampas ko sa'yo to! Please, ate. Please. Please, tumigil ka na, ate. Maraming nagmamahal sa'yo. Nandito kaming lahat. Mahal ka namin. Tama na, ate. Tama na. Wala akong ibang kailangan kung hindi si Mookie. Si Mookie lang ang pamilya ko! Pero dahil sa'yo at sa pangingialam niyo ni Emma, tuluyan siyang nawala sa akin! Ah! Ah! Sumusobra ka na, ate! Ah! Ah! Bitawan mo! Wala ka pang napapatunayan! Wala kang narating sa buhay, hindi kagaya ko! Oo, naging doktor ka lang sa pangarap mo! Pero ate, sinuway ko man sina mommy at daddy, naging masaya ako sa mga choices ko sa buhay! Eh, ikaw ate, ha? Masaya ka ba? Pinuno mo ng galit at resentment yung puso mo! Kaya tingnan mo kung ano nangyari sa'yo! Ah! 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 Ate, bitawan mo ako! Ah!
Baka sa kakahuyan dinala kung saan natin nakita yung sasakyan nila. Dan, bumalik tayo doon.
Sige.
Dan, mababangga tayo!
Lola, okay lang po ba kayo? Lola? Lola?
Walang yaka! Pakialamera ka! Ah! Ah! Bitawan mo ako! Ate!
Sige, humawak ka, ate! Hawak! Ah! Ah! Sige, ate, hawak! Ah! Ate!